Tahimik, malambing, mapagkakatiwalaan. Pero sa likod ng bawat ngiti, may mga teknik silang ginagamit, hindi para saktan, kundi para hawakan ka sa leeg nang hindi mo namamalayan. Ito ang hindi mo alam tungkol sa psikolohiya ng babae. Hindi ito paninira. Hindi rin ito para sabihing masama ang kababaihan. At isang gabay para sa mga lalaking paulit-ulit na nasasaktan, naloloko o kinokontrol, at hindi nila alam kung bakit. Kung gusto mong matutunan ang mga dark psychology techniques na ginagamit ng ilang babae para impluwensyahan at kontrolin ang lalaki, mag-subscribe ka na sa Darkness of Truth. Dahil kung hindi mo ito maaalala, madali mo rin itong malilimutan. At kapag nakalimutan mo ito, baka ikaw na naman ang susunod na laruin. Ang babae ay may natural na mataas na emotional intelligence. Marunong silang magbasa ng damdamin, kilos at kahinaan ng lalaki. At kapag nakuha na nila ang pattern mo, dahan-dahan ka nilang papaluputan gamit ang simpatiya, katahimikan, o kaya ay isang simpleng titig. Love bombing, guilt-tripping, silent treatment, mga psikolohikal na armas na ginagamit ng ilang babae, hindi para magmahal, kundi para magkaroon ng kapangyarihan. Isang I'm okay na hindi naman talaga okay. Isang malamig na reply, ang magugulo na ang sistema mo. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano ginagamit ng mga babae ang psychological influence at minsan dark psychology para manipulahin ang damdamin, desisyon at direksyon ng isang lalaki. Welcome sa Darkness of Truth. Dito, bubuksan natin ang mata mo sa mga bagay na ayaw ipaalam sa'yo ng mundo. Number one, superiority framing. May mga babae na hindi kailangang sumigaw o magmalaki para iparamdam sa'yo na mas mataas sila. Sa simpleng kwento, tingin o paraan ng pagdadala sa sarili, napaparamdam nila na mas matalino sila, mas in demand, mas may standards, at ikaw, parang swerte ka lang na pinapansin ka nila. Ang tawag dito, superiority framing. Ito yung style ng babaeng laging may subtle flex. Yung tipong, dami kong options. Pero ikaw ang pinili ko, o kaya busy ako pero binigyan kita ng time. Sa una, nakakatuwa. Pero sa totoo lang, isa itong psychological strategy para makuha ang power sa relasyon. Gamit ang ganitong framing, ikaw ang mag-a-adjust. Mag-e-effort ka ng sobra para lang ma-maintain yung atensyon niya. Parang gusto mong patunayan na worth it ka rin. Pero sa totoo lang, na-set up ka na niya sa isang frame na siya ang prize at ikaw ang kailangan magpursige. Dito pumapasok ang dark psychology. Hindi niya kailangang kontrolin ka direkta. Sa pamamagitan lang ng pagse-set ng narrative na siya ang mataas at ikaw ang dapat maghabol, hawak ka na niya sa emosyon. Ginagawa ka nitong dependent sa validation niya. At ang mas malupit, kapag nasanay ka sa ganitong setup, kahit hindi ka na masaya, mahirap nang kumalas. Kasi feeling mo, ikaw ang may kulang.
Ikaw ang may kailangan patunayan. Hindi mo napapansin na ikot ka na sa larong siya ang may rules. Kaya tandaan, kung lagi mong nararamdaman na ikaw ang may hinahabol, habang siya laging composed, detached, at parang laging may choice, baka hindi ka talaga minamahal. Baka ginagamit lang ang superiority framing para kontrolin ang dynamics niyo. Alamin mo ang totoo at huwag hayaang ang halaga mo ay base lang sa tingin ng iba. Number two, silent treatment. Tahimik, walang reply. Seen lang, biglang di nagpaparamdam. Ang tawag dito ay silent treatment. Isa sa pinakamapanganib pero madalas, hindi napapansing anyo ng emotional manipulation. Ginagamit ito ng ilang babae hindi para ayusin ang problema, kundi para parusahan ka. Kapag may hindi ka nagawa sa gusto nila, o may nasabi kang hindi nila gusto, imbis na makipag-usap, tatahimik sila. Hindi dahil gusto nila ng space, kundi para maramdaman mo ang epekto ng pagkawala nila. Sa psychology, ito ay tinatawag na emotional withdrawal. Isinasantabi nila ang komunikasyon para mawalan ka ng peace of mind. Kapag nasanay ka rito, matatakot ka sa katahimikan. Gagawin mo ang lahat, kahit wala kang kasalanan, para lang bumalik sila sa dati nilang lambing. Ito ang twist. Sa relasyon, ang communication ay dapat ginagamit para magkaintindihan, hindi bilang sandata. Pero sa silent treatment, ang katahimikan ay ginagawang paraan para makuha ang gusto nila. Tahimik sila, pero ang kontrol nandun pa rin. At kapag sanay ka nang ikaw lagi ang humihingi ng tawad, ikaw ang laging lumalapit, kahit hindi ikaw ang mali, dyan ka na unti-unting nawawala. Dyan na lumiliit ang self-worth mo. Hindi mo na alam kung sino ang may problema, basta alam mong kailangan mong humabol. Kaya kapag ang katahimikan ay ginamit para kontrolin ka, hindi yan respeto, hindi yan pagmamahal. Isa yang manipulative move na unti-unting sisira sa'yo. Sa Darkness of Truth, tinuturo namin kung paano basahin ang ganitong senyales. Dahil kung di mo ito mapapansin, paulit-ulit ka lang masasaktan sa katahimikang may halong intensyon. Number three, guilt tripping. Guilt tripping. Isa ito sa mga pinakapusong mamamatay na teknik ng manipulation. Hindi ka sisigawan, hindi ka papagalitan, pero ipaparamdam sa'yo na ikaw ang mali, ikaw ang makasalanan, ikaw ang dahilan kung bakit siya nasasaktan. Ang guilt tripping ay madalas sinasabi sa paraang malambing, mahina, minsan pa nga may kasamang luha. Pero ang mensahe malinaw, dahil sa'yo ganito ako. Kapag pumasok na yan sa utak mo, automatic na mag-a-adjust ka, magsusorry ka, kahit hindi mo alam kung ano talagang mali mo. Ito ang klase ng babae na laging may, sige, okay lang ako, pero halatang hindi. Yung tipong, ginawa ko lahat para sa'yo, pero ikaw ganyan lang pala. Kahit ang totoo, hindi naman totoo lahat ng sinasabi niya. Ginagamit niya ang konsensya mo laban sa'yo. Sa psychology, ito ay emotional blackmail. Para kang binablackmail gamit ang guilt. At ang ending, ikaw ang kawawa, ikaw ang magpapaliwanag, ikaw ang mag-aabot ng effort kahit wala kang kasalanan. Habang siya, nakaupo lang, naghihintay at lumalakas ang kontrol sa'yo. Ang masakit, kung paulit-ulit mong pinapayagang magalit siya kahit wala kang ginagawang mali, Darating ang punto na mapapaniwala ka na ikaw nga ang problema. Mawawala ang confidence mo, babagsak ang self-respect mo, at matatakot ka na lang magkamali. Kaya kung may taong laging pinaparamdam sa'yo na kasalanan mo ang lahat, oras na para tumigil at tanungin ang sarili mo, pagmamahal ba talaga ito? O guilt-tripping lang para hawakan ka sa leeg gamit ang awa? Sa Darkness of Truth, hindi lang puso ang pinoprotektahan natin, pati isipan mo. Number four. Comparison technique. Hindi ka niya direktang babastusin, pero ikukumpara ka niya sa ex niya, sa tropa niya, sa ibang lalaki na mas ganito o mas ganyan. At kahit hindi niya sabihin ng direkta, ramdam mong kulang ka. Ito ang tinatawag na comparison technique. Ito yung tipong, si Mark kasi kahit busy, may time pa rin, o kaya yung friend ko, binibigyan ng flowers kahit walang occasion. Sa una, parang kwento lang. Pero sa loob-loob mo, may pressure. Nahihiya ka, naiinis ka. Gusto mong patunayan na kaya mo rin. Ang ginagawa niya rito ay i-frame ka bilang hindi sapat. Imbes na purihin ang ginagawa mo, ikukumpara ka niya sa iba. Hindi para i-inspire ka, kundi para maghabol ka, mag-compete, at ma-feel mong kailangan mo siyang ma-please. Sa psychology, ito ay negative reinforcement. Hindi ka niya binibigyan ng reward. Binibigyan ka niya ng pressure. Parang sinasabi niya, kung gusto mong maging deserving sa akin, gawin mo yung ginagawa ng iba. Pero ang tanong, siya ba? Worth it ba talaga? Ang matindi pa rito, kahit anong effort mo, parang kulang pa rin. Kasi lagi kang ikukumpara. Laging may mas. Mas sweet yung isa. Mas understanding yung isa. Hanggang sa mawala na ang sarili mong identity at ginagawa mo na lang ang lahat para lang hindi ka iwan. Kaya kung paulit-ulit kang kinukumpara at laging pinaparamdam na hindi ka enough, tandaan mo ito, ang tunay na relasyon ay hindi kompetisyon. Hindi mo kailangang patunayan araw-araw na karapat-dapat ka. Kung mahal ka talaga, hindi ka ikukumpara. Ikaw ang pipiliin. Dito sa Darkness of Truth, tinuturo namin kung paano makita ang mga red flag na nakatago sa simpleng kwento. Number five. Emotional withholding. Tahimik siya. Hindi sweet gaya ng dati. Biglang nawala ang lambing, ang effort, ang I miss you at I love you. Hindi dahil wala na siyang nararamdaman, kundi ginagamit niya ang damdamin bilang kasangkapan para makuha ang gusto niya. Ang emotional withholding ay hindi basta simpleng paglayo. Isa itong cold strategy na ginagamit para kontrolin ang kilos mo gamit ang emosyon. Sa halip na sabihin kung anong gusto niya, pinipigilan niya ang lambing, pansin, at atensyon para ikaw mismo ang maghabol, magbago o sumunod. Ganito ito gumagana. Alam niya na gusto mong maramdaman na mahal ka. Alam niya na nasasanay ka sa efforts niya, sa pag-aalaga niya. Kaya kapag bigla niya itong binawi, malilito ka, kakabahan ka at kusa kang mag-e-effort. Hindi dahil gusto mong magbago, kundi dahil gusto mong ibalik ang dati niyang ugali. Halimbawa, sasabihin ng babae, ayoko na munang makipag-usap, pagod ako. Pero ang totoo, hindi siya pagod. May gusto lang siyang iparating na may nagawa kang mali sa kanya. At hindi niya sasabihin kung ano, ikaw ang bahalang manghula. Ikaw ang bahalang umako ng sisi.
Ito ang klase ng manipulation na nakakapagod. Wala kang malinaw na sagot, pero ramdam mong ikaw ang may kasalanan. Kaya nagiging reactive ka. Nagsusorry ka agad. Nagsisikap ka agad. Kahit wala pa siyang sinasabi, sinisisi mo na ang sarili mo. Ang totoo, hindi niya kailangang magsalita ng masakit. Hindi niya kailangang mambastos. Ang kailangan lang niya ay hindi ka lambingin, hindi ka pansinin, at hindi ibigay yung affection na dati mong tinatanggap para magmakaawa ka. Ito ang danger. Kapag nasanay ka sa ganitong sistema, matututo kang mamalimos ng pagmamahal. Iisipin mong normal na yung kulang, at pag ganun ka na, wala ka ng kontrol. Hawak ka na niya sa manipis na tali ng emosyon. Sa Darkness of Truth, itinuturo namin na ang tunay na relasyon ay open, hindi guessing game. Kapag may problema, dapat sinasabi, hindi pinaparusahan sa katahimikan at emotional starvation. Huwag kang masanay sa pagmamahal na laging may kapalit o kondisyon. Number six, future faking. Pangarap niya raw na makasama ka habang buhay. May balak daw siyang pakasalan ka. Bigyan ka ng magandang bahay at buuin ang pamilya ninyo. Pero habang tumatagal, puro salita lang pala. Kasi ang future faking ay isa sa pinakamalalalim na uri ng panlilinlang. Ang future faking ay ang pagpapaint ng magandang kinabukasan, kahit wala naman talagang balak tuparin. Ginagamit ito ng manipulative na tao para patatagin ang kapit mo sa kanila. Bibigyan ka ng hope, ng vision ng forever, para hindi ka bumitaw. Paano ito gumagana? Gagamit sila ng malalalim na pangako na mahirap tanggihan. Ipaparamdam nila na ikaw ang the one, na kayo ay meant to be, at na may napakagandang journey kayong tatahakin. Hindi mo mararamdaman ang red flags kasi nabubulag ka ng mga pangakong hindi pa nangyayari. Halimbawa, sasabihin ng babae, balang araw, bibili tayo ng sariling bahay sa malayo. Yung tahimik. Ikaw mag-aayos ng garden, ako magluluto. Pero sa kasalukuyan, wala man lang siyang effort na ayusin ang away ninyo ngayon. Wala siyang plano sa realidad, puro kwento lang ng bukas. Minsan kaya nilang iiyak ang mga pangakong ito. Umiiyak habang sinasabing ikaw na talaga. Pero pansinin mo, kapag nagka-problema, bigla siyang malamig. Kapag may kailangan ka, hindi siya maasahan. Lahat ng magagandang salita, nawawala kapag hindi siya komportable. Ang future faking ay mapanganib kasi ito'y hope na lason. Umaasa ka sa isang mundo na hindi pa nag exist. Pinapaikot ka sa ideya ng perfect love story. Pero ang totoo, ginagamit lang yon para manatili ka kahit hindi ka na masaya. Ang masakit dito, hindi mo agad mapapansin. Kasi masarap sa pakiramdam ang binibigyan ka ng pangarap. Pero darating ang araw, mapapansin mong paulit-ulit lang siya sa pangako. Habang ikaw ay naghihintay, umaasa at napapagod. Kaya sa Darkness of Truth, itinuturo namin, huwag kang mamuhay sa pangako lang. Pumili ka ng taong may konkretong aksyon, hindi lang magaling magsalita. Dahil ang tunay na pag-ibig, hindi hinuhubog sa kwento ng kinabukasan, kundi sa pagkilos sa kasalukuyan.
Number seven. Soft trap, panggigipit gamit ang lambing at luha. Hindi lahat ng manipulasyon ay may kasamang sigawan o pananakot. Minsan dumarating ito sa anyo ng paglalambing, drama, at luha. Tinatawag itong soft trap. Ito ay isang teknik ng ilang babae para makuha ang gusto nila mula sa lalaki nang hindi halatang pinipilit. Ganito ang style. Kapag may gusto siya, hindi siya hihingi ng diretso. Sa halip, maglalambing siya, magsusumbat ng mahina, o iiyak para lang mahulog ang loob mo at kusang sumunod. Karaniwang sinasabi nila ang mga linyang tulad ng, "Sige na, para naman ito sa atin. Kung mahal mo talaga ako, gagawin mo ito. Okay lang, sanay naman akong hindi unahin." Hindi siya sumisigaw, pero ginagawa kang guilty. Gamit ang emosyon, luha, at drama, hinuhubog niya ang desisyon mo hanggang sa bumigay ka. Halimbawa, may gusto siyang ipabili, pero alam niyang mahal. Hindi siya magtatanong ng direkta. Sa halip, magpo-post siya ng, "Sana all binibigyan kahit simpleng surprise." Sabay magtatampo at hindi ka kakausapin. Ngayon, ikaw na ang mag-iisip. Ako ba ang may kasalanan? Kulang ba effort ko? Boom, hooked ka na. Ito ang tinatawag na emotional persuasion. Isang anyo ng guilt-tripping na mas mahirap pansinin dahil nakakubli sa malambing na kilos. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nananabik sa kapalit. Hindi ginagamit ang luha, tampo, o drama para lang makuha ang gusto. Sa mundo ng DarkPsychology, tandaan, hindi lahat ng bitag ay mukhang panganib. Minsan, ang pinakadelikado ay yung mukhang inosente. Number eight. Reverse insecurity. Gamitin ang kahinaan para magmukhang kailangan ka. Isa ito sa mga pinaka-epektibong emotional manipulation tactics. Ang ilang babae ay sadyang magpapakita ng insecurity. Kahit hindi naman sila ganon, kahina, para magising ang protective side ng lalaki. Kapag nahulog ka sa bitag na ito, mararamdaman mong responsibilidad mong ayusin ang sarili nila. Paano ito gumagana? Ang babae ay mag-o-open ng sobra tungkol sa insecurities niya. Feeling ko hindi ako sapat. Hindi ko alam kung may patutunguhan pa ko. Baka iiwan mo rin ako katulad nila. Wala na yatang magmamahal sa akin gaya ng pagkatao ko ngayon. Ang dating, kailangan niya ng tulong mo, ikaw lang ang meron siya. Pero sa totoo, ginagamit niya ang drama ng kahinaan para manalo ng loyalty mo. Kapag nahook ka, ikaw na ang magiging takbuhan niya sa lahat ng bagay. At kahit hindi mo napapansin, unti-unti ka nang kinokontrol. Scenario, sasabihin niya habang nakachat kayo sa disoras ng gabi. Sana kahit anong mangyari, huwag mo akong iiwan ah. Kahit ang dami kong red flags, ikaw lang kasi nakakaramdam sa akin na mahalaga ako. Bilang lalaki, mararamdaman mong obligado kang manatili, protektahan siya at ayusin ang emosyon niya kahit nauubos ka na. Ang ending? Siya ang nagpapabigat pero ikaw ang natutong magsakripisyo. Ito ang delikado. Kapag ginamit ng tama, oo, nakakakilig. Pero kapag sinadya, ito ay isang taktik para itali ka sa guilt at responsibilidad kahit wala namang tunay na pagbabago sa kanya. Hindi mo responsibilidad ayusin ang taong ayaw ayusin ang sarili.
Number nine. Withholding affection. Pagsabotahe ng lambing para magmakaawa ka. Ito ang teknik kung saan ang babae ay biglang lalayo, hihinto sa paglalambing, o magiging malamig, hindi dahil galit siya talaga, kundi para gamitin ang kakulangan bilang sandata para papel ka sa relasyon. Paano ito gumagana? Sa simula, sobrang lambing niya. Good morning, sweet voice, hawak sa kamay, malambing na mata, mga I love yous araw-araw. Pero kapag may gusto siyang makuha, may tampo siya o gusto ka niyang paikutin, biglang mawawala ang lahat ng yon. At ikaw ngayon magtatanong, may mali ba akong nagawa? Galit ka ba? Okay ka lang ba? Namimiss kita? Ang effect sa lalaki, magmakaawa, mag-adjust, at ibigay lahat ng hinihingi ng babae para lang bumalik ang dating kilig. Ang lalaki ang magiging guilty kahit minsan wala naman siyang ginawang mali. Example scenario. Sa isang gabi na wala kayong away, bigla siyang di mag-reply, hindi tatawag. At kapag tinanong mo, bakit parang iba ka ngayon? Sagot niya, na-realize ko lang kasi na baka ako lang ang nagpapahalaga. Boom! Ikaw na ang mali, ikaw na ang may utang, ikaw na ang magpapakyut, magpapakatanga, at maghahanap ng paraan para maibalik ang init, kahit wala siyang malinaw na paliwanag. Ito ang totoo. Ito ay subtle punishment tactic. Hindi physical pero emotional. Hindi niya kailangang sumigaw o manakit, sapat na naiparamdam niyang wala ka ng halaga para ikaw mismo ang mag-offer ng effort at assurance. This is not love. This is behavioral conditioning. Number ten. Playing the victim. Biktima. Para siya ang kaawaan, hindi makita ang mali niya. Ito ang pinakakaraniwang ginagamit kapag nahuli sa kasalanan. May mali siyang ginawa o ayaw niyang mapahiya. Paano ito gumagana? Kapag nahuli mo siya sa isang bagay na mali, sinungaling, pa-fall sa iba, may red flag na attitude, hindi siya aamin agad, kundi iikot ang usapan para ikaw ang maging masama at siya ang biktima. Gamit niya ang mga script na ganito. Pasensya ka na kung ganito ako, nasaktan na kasi ako dati. Hindi mo kasi ako naiintindihan eh, kaya ako nagkakaganito. Lagi na lang ako mali sa'yo kahit sinusubukan ko naman. Bigla siyang iiyak, tatahimik, lalayo, maglalabas ng trauma stories, hindi para maghilom, kundi para makatakas sa accountability. Anong effect nito sa lalaki? Ikaw ang magiging protektor sa kabila ng mali niya. Maawa ka, magsusorry ka kahit ikaw ang tama. Tatahimik ka na lang para di na lumala. Eventually, mapapaikot ka para tanggapin mo lahat kahit mali, dahil may guilt kang ayaw mo siyang masaktan. Real talk, ang babae na marunong mag-playing the victim ay hindi umiiyak dahil nagsisisi siya. Umiiyak siya dahil nahuli siya at ginagamit niya ang luha para makaligtas sa consequence. Shugin shared the psychological warfare. Sa likod ng bawat ngiti, may intensyon. Sa bawat mahal kita, minsan may agenda. Ito ang hindi madalas pinag-uusapan, ang madilim na katotohanan ng kung paanong ginagamit ng ilan ang emosyon lambing, at salita para makuha ang gusto nila. Sa channel na Darkness of Truth, tinatalakay natin ang mga bagay na ayaw aminin ng karamihan, mga psikolohikal na taktika, manipulasyon, at pang-uuto na nakatago sa likod ng sweet, harmless, at pa-victim na imahe. Hindi ito para manira, hindi rin para magturo ng kasamaan. Pero kung hindi mo alam ang mga teknik na ito, ikaw mismo ang magiging biktima. Ang dami nang nahulog, ang dami nang nasira dahil mas pinili nilang magmahal ng bulag kaysa magmahal ng may alam. Dito, binubuksan natin ang mga mata. Hindi lahat ng mabait ay totoo. Hindi lahat ng umiiyak ay biktima. At hindi lahat ng sinasabi ay galing sa puso. Minsan script lang yan para makuha ang loob mo. Kung lalaki ka, tandaan mo to, hindi ka masamang tao dahil nag-iingat. Mas masama kung paulit-ulit kang nagpapauto kahit may pagkakataon ka ng matuto. Sa mundo ngayon, hindi sapat ang puso, dapat may isip din. Ito ang Darkness of Truth. Kung gusto mong matuto, manatiling alerto at hindi na mauuto, nandito ka sa tamang lugar. Mag-subscribe, mag-follow, at mag-ingat kasi sa dulo ng bawat sweet na salita, baka may nakakubling patalim.